Duterte daw, Duterte mga idol. Ayan po mga idol, Duterte mga idol, oh. Nagdaan sila mga idol. Ayan mga idol, Duterte. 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 Duterte tayo! Duterte! Duterte! Ah, dito mga Duterte ano? Yes! Duterte tayo, walang pagbabago! Duterte tayo, walang pagbabago! Yes! Tatak Duterte! Ah, naka-Coke Zero naman si Duterte, oh. Ah. <laughs> Ayan po mga idol, no? Andyan na po sila mga idol. O, mga tatak Duterte to mga idol. Nagrally po sila dito sa may North Cotabato mga idol, no? Padami-dami nila mga idol. Oh, may mga flag po tayo, din natin abutan yung mga flag kanina mga idol. Ayan, kada taas-taas silang linya nila mga idol. Oh. Tatak Duterte yan mga idol, ha. Dito po yan sa North Cotabato mga idol. North Cotabato, no? Ayan, may flag po tayo, no? May flag po tayo mga idol. Ayan, ito po mga tatak Duterte. Ayan, Duterte tayo mga idol. Duterte! Yan, Duterte, Duterte mga idol. Ayan po, yes. <laughs> Duterte! Ayan. Nagdaan ang mga Duterte dito sa North Cotabato mga idol. Duterte! Walang pagbabago! Ah! <laughs> Ayan, kadami nila mga idol, ang mga Duterte natin mga idol. Oh. Ayan. Yes, tatak Duterte! Oh, kasali pa ang sikan mga idol. Ayan, okay na po. Nagdaan na po ang mga tatak Duterte mga idol. Ayan, tapos na po, no? Ang tatak Duterte. Ando na po sila mga idol, oh. Aba ba? Hindi natin nakita kanina.
Video mo ko pare. Duterte!
Duterte! Ayan, oh.
Newan tayo ni Duterte?
<laughs>
Duterte!
Ayan, nandun na po sila, no? Ah, kahaba-haba po ng linya nila kanina, no? Ah, ngayong or-, anong oras ngayon, no? Mga tatak Duterte po, no?
Alas siyete forty-four pare.
seven forty-four, no?
forty-four.
Kadami nila. Hindi lang ako nakalabas kaagad. Ano ba yan? Thank you, thank you so much po mga idol, ha?